Rita, kay Nino mabasa niyo to? Ayan ha. Kay Krisha, okay?
Alright! We're back sa All Out Sundays. Pero teka, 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 teka. Malapit na ang Valentine's season. So besides uh, pumunta kayo sa concert namin, <laughs> magtatanong muna ako, ano ang mga plano nyo this Valentine's season? Gusto kong magtanong kay Rita muna. Rita, ano mga plano mo?
Yes! Ah, ang plano ko sa araw na yun, ako po ay nagre-rehearsal para sa musical na Liwanag sa Dilim.
Oh, wow! What a segue!
Ah, yes, it will open on March seventh.
That's beautiful.
Oo, R C B C, yes. The Song from Rico Blanco.
Okay, what about what about for romance? Ganun.
Ah, parang standby muna tayo dyan. Actually, mag-iisip ako ng pwede kong iregalo para kay Uno kasi siya yung Valentine ko.
Uh-huh. Oh, beautiful, beautiful. Let's look for ano naman, yung mga pogi.
My son.
Nasaan yung mga pogi dito? Nasaan yung mga pogi dito? Michael, ikaw, ano? Ano mga plano mo?
Ah, uh, siguro spending time with uh, special people in my heart. Yeah, this Valentine's Day.
Like?
Sino yun?
Like, kabilang ng A O S family ko.
Like, like?
Talaga ba, Michael?
Ay, lahat kami nilibre mo? Uy, lahat daw tayo lilibre.
Ang Ilonggo girl.
Ay, galing.
Ayun.
Magaling.
My Ilonggo girl.
Hanggang ngayon nga, di mo pa kami nililibre.
Magaling mag-segue ang mga taga-ayos. Ikaw, Kai. Ikaw, Kai.
Oh, ah, wala pa kasi sinasabi si Kobe eh.
Ay! Wow.
So, nanonood siya nito.
Nako naman.
Hi, magplano tayo ha.
Wow!
I-calendar na yan. I-calendar na.
Segue yan, ah.
So, kasi so, so, ayan.
Dito.
Yan.
Yes, thank you for raising your hand. Submit your papers, please. Okay. Ano plano niyo?
Um, ano bang plano?
Ay, ano plano?
Sabi ko kanina, di ba? Simpleng dinner date lang and may surprise ako sa kanya.
Kinabahan ako doon. Kinabahan ako doon.
Ay, eto na. Malaliw pa ba tayo Kuya Christian?
Teka, may, may phone in, ha? May phone in question. Ikaw, ano plano mo, brother? Sa Valentine? Minsan ka lang kasi dito, eh.
Hindi, we wish na lang natin na sana mag-work lahat ng mga gusto mangyari na magpa-partner sa Valentine's, di ba? So, yun, ah, balita ko, magja-jamming daw tayo ngayon, Christian.
Oo nga!
Oo. Yan ang gusto ko marinig.
Grabe. Hari talaga ng segue ito eh, si Kari. Meron na naman tayong Ayos Barkada Jamming Session kasama ang ating mga kaayos at mga naggagandahang guest.
Ngayon naman, sagot na ni na Julian Braver ang gitara at ituturo namin kung sino ang sasalang sa jamming session. Kaya, Chan, sama na yan.
Okay, okay. Ganito lang yan. Madali yan. Okay na ba guys? Are you ready? Our beautiful people?
Yes, ready na, ready na.
Okay, let's try it. Let's try it.
Ready.
And uh, one. You, ikaw mag-out, ikaw mag-out.
And a one, a two, a one, two, three. Ay, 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 ang pag-ibig. Pag pumasok sa puso ay maligalig.
Ito na. Ako si Christian.
Taga!
Cavite.
At kung tatawagin,
Romantic balladeer.
At kung sa pag-ibig,
Happily married, my dear.
ngayong Valentine's
May date kami sa concert ko. <laughs>
Ay, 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 ang pag-ibig. Pag pumasok sa puso ay maligalig.
Ah, teka, teka, teka. Iba naman, iba naman. Dapat girl naman.
Feeling ko si Sanya.
Sino kaya? Kaya sino? Si
Oh, doon.
Si
Sanya.
Sa kabila.
Sanya, ready.
Ayan, ayan, ayan.
Ready na.
Ready na ba, Sarah? Uh, one, uh, two, uh, one, two,
Three, go!
Si Sanya, Bulacan,
Taga! At kung tatawagin
Sanya Danayaya,
sa pag-ibig,
zero pa rin yan.
Aww.
ngayong Valentine's Day,
Itutulog ko na lang ha.
Wow.
ay, ang pag-ibig. Pag pumasok sa puso ay maligalig.
Oh, sino pa?
Sino ba, Kuya Christian?
Sino pa? Sino pa pwede?
Si Faith!
Ito pa.
Oh, Faith, Faith.
Yun.
Ready? Uh, one, two, three, and...
Ako si Faith San Andres, Manila.
Taga! At kung tatawagin,
Sangre Flamarra.
Wow.
At kung sa pag-ibig,
Matigas ang mukha.
ngayong Valentine's Day,
Nag-iinit ang ulo!
ay, ang pag-ibig.
Kinabahan ako dun, ah.
Pag pumasok sa puso ay maligalig.
Oh, sino naman? Sino naman?
Sino kaya? Si Ashley Ashley!
Ash, Ash, Ash! Go, minsan magkatabi kayo.
Ayan, magkatabi na.
Oh, magkatabi naman kayo.
Okay, ready ka na? Ashley.
Ready na siya, ready na siya.
Uh, one, two, three, and...
Si Ashley San Juan.
Taga! At kung tatawagin,
Ice Princess daw.
At kung sa pag-ibig,
Secret muna.
ngayong Valentine's Day,
May flowers and date!
ay, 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 ang pag-ibig.
Ang pag-ibig!
Pag pumasok sa puso ay maligalig.
Teka muna, teka muna. In fairness, lahat sila nasa tono, may vibrato.
True.
Parang nagpa-practice, ah.
Ready sila.
Mahirap sundan.
Oo, parang nagpa-voice lesson ba kayo mga girls? Parang, uh, oo nga eh,
Ginagalingan namin.
Oh, sino susunod?
grabe ah.
Tanungin natin si Harlene.
Continue.
Ay, Marikit!
Arlene, Arlene.
Kung nasa tono rin ba si Harlene?
Nakita nag-practice yan sila Jessica eh.
<laughs>
Okay, let's go, Arlene.
Ready?
Uh, one, two, three, and...
Ako si Herlin Arono.
Taga! At kung tatawagin,
Binibining Marikit.
At kung sa pag-ibig,
Ako ay masikip.
Oh, ano, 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 ano ibig sabihin nun? Ano ibig sabihin?
Masikip kasi wala pa naman ako pagmamahal.
Ang, ang schedule. Ang
Masikip ang puso.
Tsaka masikip yung schedule kaya
yung schedule
Ay,
busy.
niya.
schedule. Okay, okay, okay.
Tight, tight yung schedule, tight.
Ah,
Oo.
One, two, three. Ay, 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 ang pag-ibig. Pag pumasok sa puso ay maligalig.
Maligalig!
kinabahan ako doon, ah.
Next! Next!
Sino ba mga guest
Sino?
Isunod na natin si Rob.
natin dito?
Si Rob, oh, ayun.
Ay, welcome to All Out Sundays, no?
Isunod na natin.
Rob, Rob, Rob.
Thank you so much.
Ba?
Mukhang ako yung wala dito sa tono mamaya.
Hindi, kaya mo yan.
Okay lang, okay lang.
Hindi yan, kaya mo yan,
Ang ganda mo.
Oo.
Okay, let's go! Wait lang daw. Oh.
Ano ba?
Ano Oo.
Valentine mo, Rob?
Ah, siguro work lang, and then tulog sa bahay, kain.
Ay, sige.
Ay! Sige,
Simple lang.
Kantahin na natin yan.
Kantahin na natin yan.
Okay, let's go. One, two, three, and...
Ako si Rob.
Yan.
Bulacan.
At kung tatawagin!
G L Crush daw.
Wow!
At kung sa pag-ibig!
Wala pa rin.
Ngayong Valentine's Day!
Free niyo ako, free ako!
Ang pag-ibig!
Ang pag-ibig!
Ang pumasok sa puso ay maligalig!
Dahil minsan ka lang dito, ano ba daw ang ideal guy mo?
Ako, um, gusto ko yung funny. Palagi akong papatawanin.
Sino mga funny dito?
Pasok si ano?
Maya!
Si
Si Prince.
Maya, Maya!
Si Prince Funny.
Maya!
Narinig ko kanina ko
Lumingon ka sa likod.
Mag-joke ka nga, mag-joke.
Meron po akong joke sa'yo, Miss Ro.
Oh.
Ayusin mo.
Di ako ready. Huwag kang tatawa, pili ka. Pili ka.
Tama na to. Tama na to, tama na to. Teka, Mitch, minsan ka lang din dito eh.
Oo nga eh.
Oo.
Ano ba yun?
Oo, sama ka ha, sama ka. Ikaw ang next ha. Are you ready? Oo.
Ready Ready na, Michelle?
Are you ready?
Uh, one, two, three, and...
Ako si Michelle Dee. Makati.
At kung tatawagin!
Reyna.
Wow.
Sa pag-ibig!
Ako'y pasensya. Ay,
Ngayong Valentine's Day!
Ngayong Valentine's Day ay mawawala ng pera.
Oh!
Ay, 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 ang pag-ibig!
Ang pag-ibig!
Pag pumasok sa puso ay maligalig!
Maligalig!
Pero natigilan kami. Natigilan kami.
Michelle, Michelle!
Oh, Michelle, question.
Michelle, question. Ano po? Ano bang plano mo sa Valentine's? Naku, iniiwasan ko nga yung tanong na yun eh. Ah, okay. Kaya ako po ay lilipad sa isang bansa sa Asia.
Ah! Starts with the letter.
Starts with the letter secret.
Okay, kailangan ba ng visa? Hindi kailangan ng visa.
Actually, hindi siya kailangan ng visa.
Okay, okay, okay.
No visa required. Sama kayo?
Okay, alam na natin isa yan. Alam na natin isa yan.
Ate Rhian, how about you?
What about me?
Ano po ang inyong plano sa Valentine's?
Oh my gosh, hindi ko yan trabaho.
Ay, tama!
Tama!
Nagpaplano.
Tama!
Ako.
Tama.
Oo.
Plano kong maghintay.
Oo. Sasabihin sa kanya ang plano. Oo, tama.
Ang, ang talino nun ah.
Pero miss na namin ang boses mo, ha? So, ready ka na?
Oh, no.
Are you ready?
Uh, one, two, three, and...
Ako si Rhian Muntinlupa.
Taga! At kung tatawagin!
Reyna Mitena.
At kung sa pag-ibig!
Hindi nag-iisa.
Ngayong Valentine's Day!
Kay Sam Verso.
Wow! It rhymes.
Ang pag-ibig!
Pag pumasok sa puso ay maligalig.
Maligalig!
O, teka, may follow-up question dahil minsan ka lang daw dito. Ano mga advice mo, di ba? For For guys.
Guys.
Ah, wow. Ako yata yung worst, worst na talaga.
Taking their girls. Out on T V. Bulag kasi ako eh. Thank you. <laughs>
Wala. I feel like, ano, maging thoughtful lang. Uh, any small, it doesn't have to be a big uh, surprise. It doesn't have to be expensive. Basta thoughtful little things.
Like for you, what's a thoughtful little thing for you that you like to receive?
Uh, I guess, well, ako kasi, my love language is food. So, kung ano yung mga favorite ko na food, nandun. Ganun lang.
So like cupcake, okay na yun. Ganun.
Yeah, mga, kahit turo-turo.
Kasi di ba mag-bake ka?
Yes, cookies.
Yes! It's out now.
<laughs> Thank you.
Pwede na, Pwede na, no?
Salamat.
Pwede mag-order?
Pwede, pwede.
Pwede.
Ito,
Thank you, ah.
Oo.
Napakamahal ng promo na yan.
Oo, grabe.
Christian Bautista, thank you so much.
You're welcome, you're welcome.
At habang nandiyan kayo, follow me, charot.
Si Andrea, Andrea, andiyan ka pala.
Okay, ready na si Andrea. Uh, one, two, three, and...
Andrea,
Ako si Ada Taga Pasay.
Sweet.
At kung tatawagin
Ang inyong sisa.
At kung sa pag-ibig
Coming soon this year?
Valentine's Day!
Working muna.
Ay, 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 pag-ibig.
Ang pag-ibig!
Pag pumasok sa puso ay maligalig.
Maligalig!
Oh! Follow-up question. Ano yan, Kai? Ano
Ada, kamusta na yung puso?
Oo.
Namumulaklak.
Oh, wow. Sino nagpapamulaklak niyan?
Marami. Masaya akong tao eh. So, lagi ang happy.
Oh. So ano naman ang gift na gusto mong ma-receive? Halimbawa, halimbawa merong nandito pala tapos nag-iintay lang ng mga cues or clues, ganyan.
Oo.
Kahit ano, ma-appreciate ko yan.
Kahit ano, kahit store, ganon.
Oo.
Uh, o pera, o hindi, object. Bigyan mo kami ng ano.
Object, pagkain.
Pagkain din.
Girls talaga pagkain.
Pagkain din, pagkain din.
That makes us happy.
Kahit ano
The stomach is the way to the man's soul. Feeling ko mas yung girls na.
Diba? Yeah. Di ba nga? Oo. At alam mo ba, may bagong show ang G M A.
Oo!
Yun ang segue.
Sobra! Ang ganda ng segue,
Bago ang
Ang ganda nun.
Nakakamiss yung segue na gano'n.
Ang ganda
Hindi ko ba alam, ginagano din
Bago ang lahat, speaking of shows, Valentine shows, meron ako.
Ay!
Wow! Hotel, sa Feb fourteen.
Oh,
Yun ang pinakamagaling.
At syempre, si Herlene.
Oh.
Herlene, kamusta ka dyan, Herlene?
Ayan, Manood po kayo ng Binibini Marikit. Bukas na po yan, alas two thirty ng hapon. Pagkatapos po ng It's Showtime, please manood po kayo. Magpakain po ng pamilya ko. Salamat po.
Thank you so much. Mga taga-Maka.
Yes, yes. Every weekend yan, guys. Saturdays, four forty-five p m Kasama ko si Marco at Ashley dyan. And si Clifford. Tapos Batang Riles din, di ba, Miguel?
Uy, Kidlat, Kidlat, dito si Kidlat.
Kidlat, tsaka si Dagul.
Si Dagul.
Si Kidlat, tsaka si Dagul.
Hero ako, Mike, nasa mo. Oh, Dagul, birthday boy, may sabi ka ba?
Ayun, please, please watch Mga Batang Riles po yan. Abangan nyo, eight fifty p m. Ayun, noon time, mga after ng Lolong. So, please.
Opo, balita ko, this week na daw makakalabas yung mga Batang Riles galing Juvie. So, abangan nyo po yan.
Maraming pasabog!
Sobrang intense, abangan nyo po.
Grabe.
Speaking of kulungan, may sasabihin niya ng prinsesa ng C P J.
Tapos connect.
C J, Mondays to Fridays, three twenty. Maraming salamat sa pagmamahal nyo. Maraming po
Yes, and of course, my Ilonggo girl, Michael.
Yes po, abangan nyo ang My Ilonggo Girl, G M A Prime po, nine thirty-five after ng Mga Batang Riles.
After.
Grabe, no? Paano kung isang mundo kaya yun, no? Tapos biglang nag-cross yun, no?
Crossover.
Pwede pala.
Alam mo, masaya yan.
Thank you so much, ah.
No? Katulad natin, asaya-saya natin yun, di ba? No? Oo, oo, kaya naman mga kaayos, maraming maraming salamat po for joining us. At sa lahat po ng mga guests natin. Thank you, thank you so much, guys. Sana maulit. Thank you.
Yes, next week, abangan ninyo ang bagong pasabog ng All Out Sundays, ang first ever blind date singing competition on Philippine television. Yan ang
Sing Grabe, sobrang exciting yan at abangan kung sino-sinong pares ang magmamatch ang puso at ang mga tinig. Next Sunday na po yan, abangan natin lahat. Tama, tama. Thank you mga kapuso at mga kaayos. Yes, thank you. At uh, it's really good to be back. Nice be, uh, it's nice to be back again dito sa uh, Sunday show natin. Yan, kita-kits ulit tayo next week dito sa paborito niyong musical tambayan tuwing linggo ang
All Out Sundays! Wala pa pala.
Hazel Faye, thank you.
Let's go! Parang sirang nabubuya para sa'yo. Nagawa ang project ko.
Project ko!
Pero sa'yo at sa kapatid mo, ginagawa ko. One, two, three, four.
Seryosohin mo na ako. Bakit ako na sa tao na hindi handa? Buti naman ay mahal.
Wait lang, wait lang. Everybody, wait lang. Isang picture lang daw. Virgil, Virgil. Uh, uh, picture lang daw. Close na lang konti. Picture, patabi lang yung mic, please. Picture lang. Virgil! Heidi!